Matagal nang kumakalat ang usap-usapan tungkol sa hiwalayan nina Ellen Adarna at Derek Ramsay, ngunit nitong mga nakaraang linggo ay tila lalong tumitindi ang mga balita. Ayon sa isang malapit na kaibigan ng aktor, bandang Agosto pa raw nagkahiwalay ang dalawa. Sa isang pagkikita nila ni Derek, inamin umano ng aktor na may isang buwan na silang hiwalay ni Ellen. Malala raw yung postpartum ni Ellen, ayon pa sa source na nagsabing naapektuhan daw ng husto ang aktres matapos manganak. Dahil dito, naging malamig ang relasyon ng mag-asawa at nauwi sa tuluyang paghihiwalay. Dagdag pa ng source, namumblema nga si Derek ngayon, sumasabay pa si Ellen. Pansin mo naman, may mga cryptic post ang lola mo. Marami ring napansin ang mga netizen sa mga post ni Ellen sa social media, tila may mga mensaheng puno ng emosyon at pahiwatig tungkol sa pagpapalaya at paghilom. Dahil dito, lalong lumakas ang hinala ng publiko na may pinagdadaanan nga ang dalawa. Bukod pa rito, napabalita ring nagbenta si Derek ng ilang mamahaling sasakyan at maging ang bahay nila ay ibinenta rin umano. Ayon sa mga chismis, ginagawa ito ng aktor dahil kailangan daw niya ng pondo matapos ang mga pagbabago sa kanyang personal na buhay. Gayunman, ilang buwan na ring itinatanggi nina Derek at Ellen ang isyung hiwalayan. Sa mga nakaraang panayam at komento sa social media, pareho nilang nilinaw na walang katotohanan ang mga bali-balita. Ngunit para sa mga netizen, tila may kakaibang katahimikan sa pagitan ng dalawa nitong mga nakaraang linggo. Samantala, ang anak nilang si Lily ay patuloy pa ring nakakasama ni Derek. Ayon sa isang taong malapit sa kanila, nahihiram naman daw ng aktor ang anak nila at nananatiling magkaayos sila pagdating sa pagiging magulang. Sa kabila ng mga espekulasyon, nananatiling tikom ang bibig ng dalawang artista. Ngunit para sa marami, malinaw na ang kanilang katahimikan ay nagsasalita na rin ang totoo, na posibleng tapos na nga ang pag-ibig nina Ellen Adarna at Derek Ramsay.